Sa akin, pinakaunang, sa akin, pinakauna, tahimik lang siya.
Mabuti. Sabi niya maganda. Sobrang ganda, sobrang ina. Pero yung uh, first impression ko sa kanya, nonchalant, matika.
Matika!
Hindi pala siyang matika.
Bo? Bo? <laughs> Oo.
Tomboy pala siya.
<laughs>
Hindi yung mga times na masungit siya.
Kapag masungit siya. O sige, isa-isayin natin. Pag-aalaga niya sa akin. <laughs> Joke. Hindi lahat. Sa ayaw, siguro, gusto niya lagi magpalambing eh.
Oh. Ano, uh, tsaka super hardworking. Super, super gusto niya lahat may gagawin. Everyday may gawa siya. Kaya niya na, um, walang pahinga. Super hardworking.
Siya na yung pahinga.
Yung mga ayaw naman.
Wala.
Pag moody siya, super sungit. Minsan pag masungit, ay, ano
Hmm, mas lalo ako naiinis.
imagine mo, kaya no, kung matikas. Pero grabe siya mag... <laughs>
<laughs> Okay, hindi.
Grabe siya magpa-baby.
Walang ganun. Ba? Hindi.
Imagine niyo, nagpapa-baby siya sa
Posible. Oo naman.
Ay.
Vocal naman ako sa tanong na yun.
So, yes.
Yeah, yes, of course.
Fyang, reaction.
Ah! Wala ako narinig!
Future ba may chance na ligawan ulit kita?
May,
<laughs>
so, may pag-asa, Fyang.
Ako naman, syempre. Siyempre ba?